Torbohin kita, okay lang?
Okay lang po.
Sir, kasi ito po, matapos mabalita yung one hundred forty-two billion na insertion sa budget ni Senate President Chiz Escudero, sang-ayon ka po ba sa mas transparent na setup na nga daw po sa pagtalakay ng budget mula, mula sa committee pa lang hanggang sa bicam na, sa dulo? No, transparent na. Ito po ay proposal ni President Bongbong Marcos at ni Speaker Martin Romualdez. Sang-ayon po ba kayo dito?
Ako po, mas pabor ako dyan sa ganyan setup para, para naman na sa ganun ay malaman naman natin at kung saan napupunta yung pondo natin. At ngayon, sila, mahiya naman sila. Hindi natin alam, sila-sila lang gumagawa ng ano nila, silang lima lang. Ngayon, at least alam na natin kung saan mapupunta yung pondo natin. Ginawa po ng bagong ano natin.
Ayun, sa bagay, dati kasi nga, no, sila-sila lang, no? Tapos, sila-sila lang nakakalam.
Oo, sila-sila lang po. Halos sila-sila lang rin po nakakaalam nun.
Tapos ngayon, mas maganda na kung gagawing transparent talaga.
Si- Mas maganda yun, sir. Pas, mas pabor talaga rin ako doon na maging transparent rin yung para na, para na rin sa lahat yun. Para rin sa mga, mga kababayan natin dyan na walang alam-alam tungkol dyan sa budget natin na hindi natin alam kung saan napupunta.
Ayun, thank you very much, kuya.